Hello mga katinders, good morning. Share ko sa inyo tong aking isa sa fast-moving item sa tindahan. So, ito yung resibo sa groceries sa halagang five thousand eight hundred eighty-nine. At meron akong isang uh, sakong bigas, King Jasmine two seven seven zero. Tapos, yung isang maliit na resibo sa sigarilyo yun. Wait lang. So, ito yung sa sigarilyo, may Marlboro Red ako. one five five, magkano ba to? one five fifty-five point twenty ang isang rim. Tapos, nagdagdag na ako ng Mighty na tatlo. Ayan. So, lahat ang nabayaran ko ay nasa seven thousand eight hundred twenty-four point nine five. So, ito yung mga fast-moving. Kopiko, bentahan ko nito ay fourteen pesos. Tapos, itong Nescafe Stick, three pesos isa. Itong sigarilyo ko ay, ano lang ako, nag-wholesale price ako, nag-add lang ako ng five pesos. Tapos, ito medyo nagmahal na to, twelve pesos, um, Super Crunch na malaki. And then, yung aking shaver, uh, thirty pesos. Cheese ring, nasa ten pesos. Itong aking Mighty, seven pesos pa rin yung isang stick yung aking bentahan. Tapos, yung single ko na Kopiko, nine. Ayan. Orange, orange natin. Ito kay Cotton ito, with banana and milk. Ito yung paborito niya. So, Cerelac ko siya, no? Social. And then, ito, ten pesos. May Tatus, twelve. Ito, seven pesos isa. Ito, nasa ten, twelve. Marami akong Tatus at cheese ring kasi mabenta sa akin. Pati itong Super Crunch. Ibentahan ko ng Nips. So, wala akong mahanap na blue. So, white yung available. Yung last ay yung available sa akin yung orange at blue. Ngayon ay white. So, five pesos yung aking bentahan. All cheese, thirteen pesos. So, taga-apat-apat to. Ayan. And then, ito pangkain lang ng anak ko, Super Sticks. Kasi hindi ko na siya maibenta ng piso. So, pangkain na lang to. Patuloy natin. Itong uh, Bear Brand Choco, nasa thirteen pesos. Itong aking Chuckie, twenty-eight. Itong malaki may bago, oh, na Dutch Mill Mango, twenty-five. Ito yung pangkain lang. Kasi wala naman naghanap ng island. Try ko to. Medyo social ito pang mayaman, no? And then, ito yung Mighty.
Yung aking Gatorade, thirty-six. So, ito yung maliit. Plus, ito nasa thirty-eight itong bagoong. Itong bagoong na ganito ay, ito talaga yung hinahanap sa akin at masarap to. Kapartner ng suka. Ano pa? May maliit ako na Chuckie, eighteen yung aking benta. Itong malaki na super fruits, ito yung mabenta sa akin mga katinders, twenty-five. Ayan. Uh, arrange, arrange din natin. So may mga delata ako, forty holiday corned beef. And then itong aking sardinas, mura lang yung mga sardinas ko. So mga nasa dos pesos lang yung patong ko, twenty-five isa yung aking bentahan. And then, ayan, ito lang naman, corned beef at sardines lang yung meron ako. Check natin dito. Ayan, taga apat-apat. Tapos, dito tayo sa non-food. Ito, gamit lang namin sa bahay. Si Joy na green ang mabenta sa akin. So, kinuha ko itong buy six, get one free, thirteen pesos. Si Smart, uh, thirty pesos. So, ito yung sa amin lang, panggamit namin sa bahay. At yung Downy, mura lang yung Downy ko, seven pesos kasi yung ina-avail ko ay buy six, get one free. So, ito yung isa sa sikreto ni MommyTind's na uh, nakaka, binibenta ko siya ng mas mura ng piso. Tapos ina-avail ko tong mga pa-free. Ayan. So, itong free, pwede ko siyang maitinda ng uh, same price sa aking tindahan. And then, meron akong surf nito. Baka mag-o-otso na ako kasi nasa six fifty na yung uh, puhunan nito. And Rexona na blue, ten pesos. Tapos ito panggamit lang sa anak ko. At bagong packaging nitong Efficascent Oil, nasa forty-five na itong bentahan ko nito. Medyo uh, mahal yung tinda ko sa mga ganito. Nag-a-add five ako. And then, meron akong Ariel na mabenta at ito rin yung ginagamit namin. sixteen pesos. Asan pa ba dito? Ito yung panggamit ko lang. Mga ka-etchosan ni MommyTind's. Ayan, may facial wash, may itong toner, and parang yung ano niya. Uh, ano ba ito? Facial moisturizer. Ayan, nasa maliit lang na pouch. So, yun lang naman. At mga alcohol, ito twenty-five yung aking bentahan. Ayan, so yun lang. So, yung bigas ko ay nandun pa sa labas. So, yung bentahan ko ng bigas ay nasa fifty-eight pesos. Yung aking bigas ay King.
Share ko rin sa inyo yung napamili ko kahapon. Itong mga clips, umbrella hanger, twenty-four clips, two sixty-five. So, dalawa. Ito sa tindahan, ito sa, sa aming personal na gamit. Ang dami niya mga sipit-sipit pa. Mga katinders. So, ilalagay ko ito sa tindahan para sa aking mga chichirya. Kasi parang nakikita ito. Sabit ko yan siya. Yung iba, nandyan sa gilid. Kikita ni customer. At yung isa naman, yung hanger ay, ayan, sasabit ko ng ganun. Sabit ko yan dyan. Ayan, para dito sa harap, nakikita ni customer. O, diba? Kasi may mga customers ako yung ginagawa nilang pulutan. Hindi nila mahanap si chichirya. Kaya gusto ko siyang isabit dun sa taas. Kasi, dati dito yung aking chichirya. Oh. Kaso lang, inangat-ngat ni Friendship. Kaya pinalitan ko, nilagay ko ng mga garapon dyan. So, nakasabit itong mga paborito ni Friendship. At yung iba, nilagay ko dyan sa gilid. So, hindi na siya nginangat-ngat. At dito, kaso lang, hindi siya nakikita ni customer. So, sasabit ko yan siya dyan. Para nakikita kaagad. Kasi, diba, very attractive yung mga paninda nating chichirya. Ayan, ito yung mga chichirya ko. Saleable sa akin itong mga loaded, mga Moby. Ayan, may mga Magic Chew, may cracklings ako. Ito rin, pambaon sa school, choconuts. So, isasabit ko. Ayan, mga katinders.